Hello guys, abangan nyo ang mga interview ko sa aking bagong YouTube channel, Usapanbunchvlog. Marami akong artista, saka hindi artista, kung ano-ano na may interview dito sa aking content. Oo, na bago. Alam niyo naman, di ba? Kaya binili ko ito dahil malinaw, at ano, eh, ayan. Medyo, ano, ayan, ayan. Oo, ayan. Oo, nasa labas tayo. Dito tayo sa labas. Ay, hindi pwede pala. Kailangan dito lang na ano. Oo. Ayan. Abangan nyo ang mga interview ko, mga kaibigan. Marami na akong kausap na pwedeng ma-interview para mabigyan ko kayo ng magandang moral lesson. Oo. Una, di ba? Isang stuntman, isang talent, isang manager sa J-Bar ang ating makakausap sa linggo. Oo. Kaya aabangan niyo yun, mga kaibigan ko. Sana i-subscribe niyo ako. Huwag niyo akong kalimutan. Gaya nung ginawa niyo sa aking isang YouTube, oo, na umabot ng 1,504 subscriber. Sana ito eh, dumami din, umabot ng mga libo-libo. Oo. Okay pa yun, yung aking YouTube, okay pa yun. Tuloy-tuloy yun. Kaya lang mahina nga lang yung aking watch hour. Hinahabol ko yung watch hour ko. O sige guys, i-teach nyo lang po. Please subscribe me. Like, comment, and share my YouTube channel, Usapanbunchvlog. Bye!